Panalangin para makabayad ng utang. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, sa iyong harapan kami dumudulog na may kababaang loob at pusong puno ng pag-asa. Alam namin na sa bawat araw na lumilipas, ikaw ang aming gabay at lakas sa lahat ng pagsubok at hamon ng buhay, kabilang na ang mga pasanin ng pagkakautang. Naway kami iyong tulungan upang makahanap ng paraan upang unti-unting mabayaran ang mga ito ng may kapayapaan sa aming mga puso at diwa. Aming Ama, bigyan mo po kami ng karunungan upang makapagdesisyon ng tama sa aming mga pinansyal na desisyon. Turuan mo po kami na maging responsable sa paggamit ng aming mga biyayang natatanggap at ipaunawa sa amin ang halaga ng pagtitipid at pagpapahalaga sa mga simpleng bagay. Hinihiling namin na palakasin mo ang aming loob upang patuloy na magtrabaho ng masigasig at magsikap upang maabot ang aming mga layunin. Hinihiling din po namin ang iyong pagpapala sa mga oportunidad na darating sa aming buhay. Buksan mo po ang mga pintuan na magbibigay daan sa mas magandang kinabukasan na makatutulong upang aming mabayaran ang aming mga utang. Tulungan mo kaming maging matapat at tapat sa aming mga pananagutan. Nang sa gayon ay magkakaroon kami ng tiwala sa sarili at respeto mula sa ibang tao. Panginoon, sa mga pagkakataong kami nawawala ng pag-asa at napapagod sa bigat ng aming mga suliranin, ipaalala mo po sa amin na ikaw ang aming sandigan. Palakasin mo ang aming pananampalataya na sa iyong tamang panahon at kalooban, darating ang lunas sa lahat ng aming mga problema. Huwag mo pong hayaan na panghinaan kami ng loob at patuloy na magtiwala po sa inyo. Sa pagtatapos, kami nagpapasalamat sa iyong pagmamahal at pag-uunawa sa aming mga kahinaan. Itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming mga alalahanin at hinihiling na kami ay tulungan mong makalaya sa mga ito. Naway ang aming mga pinagsisikapan ay magbunga at magsilbing inspirasyon upang kami makapagpatuloy sa buhay ng may kapanatagan at kasiyahan. Hinihiling po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.